Okay mga bro, bali meron na naman tayong gagawin isang electric fan dito na 12 volt mga bro. Ayan. Bali sabi ng may-ari mga bro, nung nabili na raw niya ito ay hindi na raw gumagana itong kanya number 1 saka number 2. Bali number 3 lang yung gumagana sa kanya, kumbaga nakapix yung kanyang, yung lakas ng kanyang ikot, o bilis ng kanyang ikot, nakapix daw sabi ng may-ari. Okay, so ang sabi niya ay re-remedyohan daw natin, lagyan natin ng number 1 saka number 2, hindi raw gumagana. Ganito na raw mga bro nung nabili niya ito. Yan, so binili niya pa rin dahil gumagana naman, umiikot naman, pero naka-steady yung kanyang lakas. Kapag gusto niyang pahinaan ay hindi niya mapahinaan sa number 2 saka number 1. Ayan, kung gusto niya ng mild lang yung kanyang bilis. Okay, susubukan natin mga bro kung hindi gumagana yung number 1 saka number 2, sabi ng may-ari. Saksak natin itong pinaka-adapter. Mayroon siyang adapter. Ayan o. Bali nakasaksak yung kanyang adapter dito sa kanyang likuran. Ayan o. Ayan, may pinaka-kwan siya. Sakit. Ito pala mga bro, ang input voltage pala nito. Ayan o. Pwede siya sa 12 volt hanggang 18 volt oh. Ayan, yung kanyang motor. Okay, susubukan natin. Saksak natin ngayon. Ayan, sulbong natin. Okay. Ayan, so isaksak natin to kanyang pinaka-charger o adapter. Ayan, tapos pindutin natin yung number 1 kung gagana. Ayan, hindi gumana. So pindutin natin yung number 2. Hindi rin gumana mga bro. So pindutin natin yung number 3. Ayan o, gumana siya oh. Gumana yung number 3 niya. Hindi gumagana yung number 1 saka number 2. Ayan o. Oh. Number 2. Wala. So number 3. Okay, gumagana. So ang gusto ng may-ari ay kung pwede raw ba lagyan ng speed control yung 12 volt na motor ng electric fan na to. So pwedeng pwede mga bro. Ayan, maglalagay lang tayo ng pinaka diode sa loob para magamit yung number 1 saka number 2. So ganito na raw ito nung nabili niya, parang may pagka-imitation. Baka hindi nila nalagyan ng control mga bro. Okay, so buksan natin. So ganyan lang natin mga bro. Lagyan natin ng ganun. Tapos tanggalin muna natin pala yung pinaka-adapter niya. Ayan. Okay, buksan natin mga bro. Medyo marami-rami itong screw niya eh. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 yung kanyang kwan, madami.
So ayan, tuklapin na natin yung kanyang cover. Tapos tanggalin pa natin ito mga bro, dalawang screw na to. Ayun pala mga bro, hindi pala talaga nilagyan ng diode doon ng manufacturer siguro. So nirekta na lang sa 12 volt para steady yung kanyang lakas. So ayan. Ayan o. So bali ang gumagana lang dito mga bro, ito. Kapag inon mo yung timer, papasok yung positive dito, papunta rito. Dito sa pinaka push button niya. Ngayon, pagka pinindot mo itong pinaka number 3, yung positive dito, papasok doon. Kaya steady lang yung lakas, hindi gumagana yung dalawa. Ayan. So ang mangyayari mga bro ay maglalagay tayo ng pinaka diode. Ayan. So panoorin nyo lang mga bro para magkaroon na naman kayo ng idea. So bale ang gagamitin natin dyan pinaka diode mga bro ay ito oh. Yan, bale ang numero nito ay 5408. Ayan o, IN 5408. Ayan, bali dalawa. Itong isa para dun sa pinaka number 1. Tapos itong isa naman 5408 lang naman ito na naman. Ayan. So ang gagawin natin, itong pinaka-sign na may kulay puti, yun ang papunta ron, papunta dito sa kulay brown o papunta dito sa pindutan na number 3. So bali ibaluktot natin mga bro. Ayan, baluktot lang natin ganyan. Ayan. So ganun natin.
Yan, ganun. Okay. Tapos ibaluktot din natin mga bro itong isa. Bali yung pinaka may kulay na green na yun. Ayan o, yan. Doon din lang. Dito sa may brown. Okay. So baluktot natin. Ayan, ganyan ang mangyayari mga bro. So ganun natin o, ilagay natin doon. Ayan. So bali ang mangyayari dito mga bro, itong positive ng diode, kaya makokontrol yung voltahe. Pagka number 1, ang gumagana itong isang diode lang. Ayan. Tapos kapag ka number 2 naman, itong kon ang gagana. Dalawang diode. Okay. So, hinangin natin. Okay, so nahinang na natin mga bro. Subukan natin i-con ngayon. Ikabit at testingin natin. So, subukan natin mga bro, testingin natin kung gagana yung kanya number 1 at saka number 2 niya. Ayan, so So, saksak natin yung kanyang adapter. Ayan. Susubukan natin. So dito naman mga bro sa kanyang timer, meron siyang on off. Pagka gusto mong hindi switch na ganun, meron siyang on. Naka-indicate yung kanyang on. Pagka gusto mo nang naka-off, nakaganyan, pwede rin. So pwede mo rin i-on doon. Okay, so pwede rin natin i-ganon kung ilang minuto yung gusto mong umaandar siya. Okay, so subukan natin mga bro. Yung number 1. Okay. Subukan natin yung number 2, 0 natin. Yan. Yan. Subukan natin yung number 2. Yan o. Number 2. Okay. Yan o. Okay na. Susubukan natin yung number 3. Ayan yung bilis ng number 3 mga bro. Yan. So yung number 2 natin. Number 2. Oh, ayan yung number 2. Yan lang yung bilis ng number 2. So yung number 1. Ayan, bumagal yung number 1, oh. Oh. Okay, test pa natin yung number 3. Ayun. Bumilis. Okay, so ganun lang mga bro maglagay ng speed control ng ating 12 volt na electric fan. Kumbaga yung electric fan nyo walang control, maglalagay lang kayo ng dalawang diode para sa number 1 saka number 2. Okay, ayos mga bro.